Alam mo, anak, gusto sana kitang alagaan. Ipadama ko naman sa'yo ang pagmamahal ko bilang nanay mo.
Sinungaling.
Gusto ko rin sana ipaliwanag sa'yo kung bakit nawala ang nanay.
Ma'am.
Ano to?
Anak, gusto ko
Ma'am.
Ano to?
pagandaan ang kinabukasan
Ma'am, picture po ni Mister Edwin at ni Malu.
para sa'yo lahat yun.
Naiwan po ni Malu sa ilalim ng unan niya.
Pero anak,
Ma'am, matagal na po naming alam.
hindi nila ako binigyan ng pagkakataon
Ma'am, hindi lang po namin masabi sa inyo. Kasi po natatakot po kami kay sir.
para gawin. Mirna, salamat sa tulong mo, ha.
Huwag ka mag-alala. Susubukan natin ulit. Sige na. Magpahinga ka na, ha?
Diyos ko, may bagyo yata. Ako ang ulan, lakas. Mirna, sarado mo lahat ng bintana sa sala.
Aha.
Hmm, kain na.
Oy, Rose, ikaw sa itaas. Hmm. Malu, ba't di ka kumakain?
Abby? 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 Oh, baby.
Ma'am.
Malu, maraming maraming salamat ha sa pagkakaligtas mo sa anak ko. Nagmamadali nga kami ng sermon nung pauwi kami dito nang nalaman ko. Kinwento na rin sa akin ni Manang Bining lahat ng pangyayari. Si Glo nasa ospital. Pag nakarecover mo lang yung babaeng yon, sinasabi ko sa'yo, sa kulungan ang bagsak nun. Sabi rin ni Doctor Franco kung hindi mo daw nabigyan ng first aid ang bata, sigurado nagkaroon to ng shock from loss of blood. Oh, oh baby.
Eh, yun nga ma'am kasi naalala ko yung bata dahil masyadong malalim yung sugat niya.
Hi. Hi.
Baka nga kako, nahihilo pa yan ngayon eh.
Hindi, hindi. Okay na siya. You okay, baby? Right? Salamat, ha? Abby, promise hindi ka naiiwan ni Mommy. Honey, honey, look, she's okay. She's fine. <laughs> Magpasalamat ka kay Malu. Siya nagligtas kay Abby. Sige na. Sige na, say thank you. Mm. Abby, say hi to Doctor Franco. Hi!
Hello.
Oh, look, she's okay na. Thank you, Doc. Thank you so much.
Ah, yes.
Alam ko, mo ko, mo ko, gusto ko lang malaman mo. Alam ni Nando at ng pinsan ko ko.
Ka talaga! Ano ginagawa mo sa bahay ko?
Ibubulgar ka nila! Alam mo kung anong ginagawa ko sa bahay mo?
Manggugulo ka, no?
Ibigay mo sa akin ang anak ko!
Walang kinabukasan ng bata sa'yo. Mabuti ng lagay namin. Huwag mo na akong pag...
Mabuti lang ang lagay mo, Edwin! O hindi mabuti! Wala nagmamahal sa kanya ni hindi mo ipinakilala ang anak mo! Anong klase kang ama?
Bakit ikaw? Ano ka klaseng ina? Inabandona mo kami, Gemma. Wala ka sa tama. Kaya paano mo alagaan si Marco?
Hindi totoo yan! Alam mo yon, wala kang makuhang matinong trabaho no kaya umalis ako. Kung ano man ang nangyari sa akin sa Canada, hindi sapat yung para ilayo mo sa akin ang anak ko at hindi mo ipakilala sa akin. Edwin, ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Mo man ako, hindi ako aalis sa bahay na yun nang hindi ko kasama ang anak ko.
Sige, kunin mo ang bata. Palalabasin ko na.
Ako na mag-imbento ng storya.
Salamat. Kahit alam ko hindi dapat. Dahil akin ang kinukuha ko.
Dali.
Oh, paano? Ikaw nang bahala, ha?
Oo.
Mag-iingat kayo, ha?
Oo.
Sigurado ka bang walang masamang mangyayari sa inyo? Yung ba ang sabi ni Sir?
Eh, yun naman ang pinagkasunduan namin eh.
Eh, saan bang punta niyo?
Oh, naku, huwag mo nang alamin. Mabuti na yung wala tayong alam.
Oh, basta kahit anong mangyari, wala kaming alam. Sige na, umalis na kayo habang tulog na tulog pa si Ma'am.
Salamat ah. Maraming salamat. Ay, anak. Bilisan mo.
Sino po kayo?
Ako Ninong Nando mo.
Mamaya na, mamaya na ako magpapaliwanag, anak ha.
Ninong?
Halika na, dali.
Ayun, Joey, dito tayo! Ma'am, ma'am, kayo ba? Kayo daw sa bata!
Oh, Atras, atras!
Ma'am, could you give us a statement, please?
Atras, atras, atras! Pasok na kayo!
Ma'am, anong motibo niyo para yung bata? Sir, ano ba talaga yung nangyari? Sir, siya ba yung... Ma'am, yung statement niyo lang! Ma'am! Sir, saan presinto niyo ba siya dadalhin?
Anda rin yan! Larga na, larga na!
Excuse me? Excuse me, P B N News? Ano nangyari? Kilala niyo na ba ang taong to?
Sandali lang, sandali lang!
Excuse me? Ito po si Gia Panson para sa P B N News.
Hoy! May bisita ka! Hoy! Huy! May bisita ka! Ah, ano ba kaso ng uh, apo mo? Hayaan mo, Lo. Titignan ko yung makakaya ko. Ito na po, ma'am.
Salamat.
Oh, upo ka.
Bakit mo ginawa yan? Bakit mo si Marco? Pinagkatiwalaan kita. Pinatira kita sa bahay ko. Bakit, Malu? Kulang pa ba yung binabayad ko sa'yo?
Hindi perang kailangan ko. Kinukuha ko anak ko.
Sinong anak?
Si Marco, anak ko. Hindi totoong anak siya ng kapatid ni Edwin. Ako ang legal na asawa ng asawa mo ngayon.
Hindi totoo yung sinasabi mo. Sinisira mo lang ang pamilya ko para mailigtas mo ang sarili mo. Pero ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Sisiguraduhin ko, mabubulok ka sa bilangguan.
Yan lang ba talaga ang kaya ng impluwensya mo? Ng pera mo? Sayang ka. Edukada. Pero nakakaawa ka. Umalis ka na dahil hindi kita kailangan.
Ang ating pong panauhin ngayon ay nagngangalang Missus Gemma Morcilla. Siya po ay kinikilalang Malu sa kanyang pinapasukan. Kinasuhan siya ng, ng kanyang amo kamakailan lang. Ayon kay Missus Morcilla, ang batang si Marco ay hindi niya. Ito ay sarili niyang anak kay Ginoong Edwin Morcilla. Nasa ngayon ay may kinakasamang isang socialite na si Cindy Imperial.
Ano sinasabi niya?
Ayon din kay Missus, nagkasundo
Asawa niya si Sir?
Oho.
Ay, sus Mariosep.
sila ng kanyang asawang si Edwin na ibibigay sa kanya ang kanyang anak ng mahusay. Huwag lamang niyang isiwalat na ito ay kanyang anak at siya ang unang asawa ni Mister Morcilla. Huli na ang lahat nang malaman ni Missus na ang lahat ng ito ay patibong lamang upang siya ay... Ngayon po ay may gustong iparating si Missus Morcilla sa kanyang anak na si Marco.
Manang?
Ay, si Mang, patayin niyo, patayin niyo.
Manang? Wag.
Marco.
Sayang, anak, ano? Hindi ko natupad yung pangarap ko na maiuwi kita sa bahay natin sa probinsya. Alam mo, anak, gusto sana kitang alagaan. Ipadama ko naman sa'yo ang pagmamahal ko bilang nanay mo.
Sinungaling.
Gusto ko rin sana ipaliwanag sa'yo kung bakit nawala ang nanay.
Ma'am.
Ano to?
Anak, gusto kong
Ma'am.
Ano to?
pagandaan ang kinabukasan.
Ma'am, picture po ni ni Sir Edwin at ni Malu.
Para sa'yo lahat yun.
Naiwan po ni Malu sa ilalim ng unan niya.
Pero anak,
Ma'am, matagal na po naming alam.
hindi nila ako binigyan ng pagkakataon.
Ma'am, hindi lang po namin masabi sa inyo. Kasi po natatakot po kami kay sir.
Para gawin
Sus Maria Joseph, wala akong kaalam-alam.
Anak, kung sakaling hindi na tayo magkita, anak, may meron kang pangarap na gusto mong maging piloto o di kaya doktor. Ipagdarasal ko sa Diyos na matupad sana lahat ng pangarap mo. At lagi mo lang isipin, mahal na mahal kita. Lahat ibibigay ko, pati ang buhay ko sa iyo, anak. Mahal ko, mahal ka ng nanay, ha? Huwag mo kakalimutan yun, anak.
Ayoko ng away. Ayoko ng diskusyon. Ayoko na ng paliwanag. Ang gusto ko malaman mo. Alam ko na ang lahat.
Cindy, pakinggan mo ako for the last time.
Edwin, ang tagal ko nang nakikinig. Ang dali kong mapaniwala. Tama si Gemma. Ako.
Pero alam mo, mas ka. Hindi mo nilinis ang kalat mo. Bistado ka na.
Hindi mo ako pwedeng iwan. No!
Hindi na ako natatakot sa'yo. Hindi na, Edwin. Ano? Edwin, bumalik ka na sa basurang pinanggalingan mo.
O, maiwan na kita. Ayun sila.
Marco, siya ang tunay mong mommy.
Si Yaya Mama, si Mama Yaya.
Oo, siya ang tunay mong mommy.
Yaya! Yaya Mama! Yaya! Yaya Mama!
Salamat na lang sa Diyos. Salamat sa Diyos.
You'll be okay?
Calling all passengers
Hey, listen, can I visit you and Abby in the States?
Wait, ha? Ano sa tingin mo, baby?
Calling all passengers P R one oh eight bound for Los Angeles.
Can he visit us? Ha? Pwede ba?
Please check in your luggage.
<laughs> O ikaw na daw bahala.
That's my girl. That's my girl.
Okay, thanks.
Okay.
Bye. I'll keep in touch.
Okay.
Bye.
Well, I'm sorry it has to come to this. You see, Cindy and the kid left for the States. And uh, effective today, you're terminated from your job as general manager of Sports World. We're terminating all your connections with Imperial Properties. And you're not to do any banking transactions in the name of Cindy. All your bank accounts are closed, all credit cards canceled. You see, Cindy's filing a divorce on the grounds of bigamy. I'm sorry I have to do this unpleasant task, but it is my job as uh, acting administrator of Imperial Properties. I hope you understand. Pakihatid mo na lang siya.
Opo, sir. Mister Edwin Morcilla, inaaresto ka namin sa salang papatay kay Sargento Nando Macaspac.